Eto na nga mga banateros, meron lamang akong gustong pag-usapan, maikling bagay na gusto kong pag-usapan natin habang nagkakape-kape po tayo dito sa Amsterdam. Alam nyo, habang ako po ay nagbabasa sa aking uh, cellphone ng mga newsfeed, alam mo, nakikita ko yung nangyayari sa Indonesia. Yung uh, rally doon sa Indonesia, nagwawala na yung mga tao. Tapos tinitingnan ko kung bakit nagwawala yung mga tao doon. Tapos nung aking pong ginugoogle, nagulat ako. Ang kinagagalit lang nila ay yung pagtaas lang ng housing allowance ng ilang mga o ng mga mambabatas nila. Eh, nung ni-research ko nga eh, napag-alaman kong ito, wait lang ha, umaabot ng one seventy to one hundred eighty-five thousand kada buwan yung housing allowance ng kanilang mga opisyal doon. Sabi ko, one hundred eighty? At one hundred seventy? Tapos, eh, dahil nga daw, yung kanilang uh, minimum wage ay sixteen pesos lang. So, para bagang sinasabi nila, grabe yung minimum wage, sixteen thousand. Tapos yung, in peso na to ah, six thousand peso. Tapos yung kanilang, uh, uh, tawag dito, yung kanilang uh, housing allowance ay sa mga mambabatas nila o sa kanilang mga opisyal ay one hundred seventy thousand. Sa loob-loob ko, eh, one hundred seventy thousand. Wala pa siguro yung sa sahod, sa kumpletong sahod ng mga mambabatas natin eh. I mean, more or less, mas malaki pa yung doble o triple pa siguro yung sahod ng mga mambabatas natin. Pero more than that, ang tindi nung ano, nung nakukuha sa mga uh, flood control project at mga project, project ng mga mga mambabatas natin, di ba? Isipin mo, ang laki nun. Ang laki ng milyon, bilyon, trilyon. Pero instead na yung mga Pilipino ay magpahayag ng kanilang saloobin, instead na sila po ay magprotesta, yung iba pinagyayabang pa yung kanilang kinikitang sahod sa kanilang mga magulang o kung iba, mga congressman, nakasuot pa ng mga mamahaling gamit, mamahaling damit, mamahaling relo. Proud pa sila. Pambihirang buhay ere. Di ba? Isipin mo yan, ha? Ganun tayo ka, ano, uh, manhid. Di ba? Ganun tayo ka walang pakiramdam. Hindi ko sinasabing magwala tayo at magprotesta sa gobyerno. Hindi yun ang sinasabi ko. O yung magrebelde sa gobyerno. Pero man lang yung, yung ipahayag natin, magsama-sama tayo, mag-rally. Kasi protektado naman ng ating konstitusyon yan, yung mag-rally. Protektado ng ating konstitusyon yan.
Sa akin, bakit hindi natin gawin? Di ba? Ba't di tayo magsama-sama at ipakita natin sa ating gobyerno na tangina, tama na. Tama na yung paglulustay ng tax ng bayan. Eh yun sa Indonesia nga eh. Ano yun ha? Magkano lang yun? one hundred seventy, one hundred eighty thousand pesos. Sa atin, milyones. Milyones ang napupunta sa ayuda. Milyones, bilyones sa bawat distrito. Di ba? Kawalangyaan. Kailan kaya magigising ang mga Pilipino? Hindi ko ba naisip yun? Tangina, hirap na hirap kayong kababayad ng tax. Matik na yan, bawas sa mga sahod niyo. Sahod natin. Tapos biglang ganun. Di ba? Nakakairita ako. Irritable, irritable ko anytime. Every time na nagbabayad tayo ng tax. Kasi tangina, laki-laki na binabayaran tax. Tapos makikita mo yung mga anak ng yung mga nepo babies. Ika nga, laki ng gastos. Eh, bibili ng mga, anong tawag dito? Yung mga luxury bags. Eh? Meron pa isa doon yung issue na ano naman, sinasabi niya na parang hindi naman totoo yung seven hundred thousand na bill. Sabi, mga tarantado pala kayo. Kung hindi pala totoo yun, bakit ninyo ginagawa-gawang biro? O sabihin na natin biro yun. Yun ang sabi nila, biro, di ba? Napaka-insensitive ninyo sa mga tao. Napaka-insensitive ninyo na hindi nyo na naisip na naghihirap na bansang Pilipinas kayo. Grabe ang paglulustay nyo ng pera. The mere fact na kayo ay kamag-anak ng mga kontraktor. Napaka-obvious saan nyo dinadala yung pera. Sabi niya, sana, ano, wala sanang problema doon sa pagbili ng mga mamahaling item, mga kapritsuhan ninyo, wala sanang problema dyan. Kung maayos sana yung ginagawa ng mga magulang ninyo. Diba? Kung maayos sana yun, wala sanang problema. Diba? Kung maayos yung mga flood control. Pero kung tangina, konting ulan, bumabaha na. Yung mga hindi binabaha dati, ngayon binabaha na. Yung iba, napanood ko nga sa news, gatao na, as in, as in taas na ng tao yung baha. Kita ko pa dun isa, yung parang Grab delivery na nagbabike lang. Tinutulak niya. Perwisyong perwisyo, hindi lamang po sa kanyang personal na gamit, pero yung mismong ginagamit niya sa trabaho niya, perwisyo. Tapos tayo, hindi tayo umiimik, parang okay lang sa atin.
Eh, asan kaya yung pagiging makabayan ng mga Pilipino? Meron ba bang makabayan sa Pilipinas ngayon? Again ha, ulitin ko po. Hindi ko sinabing magrebelde tayo. Pero dapat tayong magprotesta na. Tayo ay dapat magtipon-tipon na. And that is protected under our Constitution to have a peaceful gathering and ilabas natin ang grievances natin against this corrupt government. Kailan? Kailan? Hindi. I mean, sige nga ako, kailan ba tayo magigising? Kailan tayo magigising pagka uh, ubos na ubos na talaga? Talagang lumubog na buong Pilipinas. Sabi ng iba dyan, ba't di mo simula, banat ba eh? Eh, ito na nga. Andi dito na nga tayo, nagsasalita na nga tayo. Diba? Sana lang, kasi may kanya-kanyang ano yan eh. Kanya-kanyang toka yan eh. May kanya-kanyang gift yan. I mean, kung ano yung meron kang ano, halimbawa, meron magaling mag-organize dyan, siya mag-organize. May magaling sa sound system, siya mag-sound system. Merong magaling sa mga merchandise, siya yung magdala ng merchandise doon, yung mga damit-damit. May kanya-kanya tayo. Kaya ako as a vlogger, o influencer, o sa social media, ito yung aking parte. Pero pag merong gathering yan, no, siyempre, dadalaw din tayo dyan. Pero siyempre, kanya-kanya ho tayo ng, ano, ng, ng parte. Ika nga. Since nandito tayo ngayon sa biyahe, hanggang ganito muna ang pwede natin gawin, di ba? And again, this is part of our constitutional duty as a Filipino. Labas natin yung grievances natin na hindi na tayo papayag sa ganito. Putang ina, tagal na nito. Tapos, para pa tayong ginagago ng presidente. Parang ang dating, wala siyang kasalanan, sinisisi niya ibang tao. Ano ba to? Kagaguhan ba yan? Ang akin lang eh, wag naman sanang, kasi ang dating eh, parang sinisisi lang ng mga ano natin, nasa gobyerno, si Marcos, eh, yung mga kontraktor. Hindi, ang kontraktor walang magagawa yan. Kung hindi protektado ng mga mambabatas yan. Kung walang congressman nakasangkot dyan. At kahit nga yung ano, sinasabi nila yung D P W H daw ang may kasalanan. Hindi lang D P W H. Hindi maglalakas loob ang D P W H na magnakaw o yung mga nasa baba magnakaw kung walang kakuntsabang congressman yan. Hindi mangyayari yun. Maniwala kayo sa akin. Sino ba mag-aalat ng project? Ayan. Kanino nga anuhin yun? Sa Congress yun eh. Sa House yun eh. Sila maglalagay sa small committee o ito. Diyan ginagawa yung allotment ng projects eh. Oh. Tapos pag nandun na, yung kanilang sabi nga nila, yung kaibigan kong contractor, tang ina, huli ka, animal ka. Sabi ng isang mambabatas, oh.
Buti na lang wala yung kaibigan, yung, yung contractor ko, may contractor, o di huli sa sarili mong bibig na meron ka talagang contractor. At ganyan naman talaga ang mga congressman, may bata silang contractor. Yung iba, yung dati ha, yung dati may mga bata sila, may mga kaibigan silang contractor. Ngayon hindi na. Sila na mismo, kamag-anak na nila ang inilalagay na pangalan dun bilang contractor. Sabihin, sila mismo. Hindi, hindi ba mahiya? Mismong congressman, contractor, putang ina, ang kapal ng mukha. At wala tayong ginagawa. Tahimik lang tayo. Ano ba yan? Mga kababayan. Ano, hanggang ganito na lang tayo? Panay po na, panay po, social media. Rally sa social media. Hmm. Sana naman sa mga magrarally, huwag na magsulisit ha, putang ina ninyo. Yung iba kasi dyan, kaya nasisira yung rally. Dahil nagsusulisit, humihingi ng donasyon. Naka, galawan nyo. Eh. Naka, ako, busit ako sa mga putang inang ganyan. Eh. Yung mga nag, nagrarally, tas nanghihingi ng sulisit, ng suporta, ng pera. Galit, nagrarally kayo dahil galit kayo sa mga kurap. Pero kayo rin naman pala kurap. Huwag naman ganun. May mga ganyan din eh. Sana talaga yung lehitimong pagrarally, yung katulad nung Duterte rally noon. Nung dati, nung hindi pa pinasukan ng mga, uh, mga mukhang perang mga vlogger eh. Nung dati, natural yun eh. Kanya-kanyang print ng t-shirt, kanya-kanyang dala ng pagkain, kanya-kanya. Hanggang pinasukan ng mga mukhang perang mga vlogger. Ah, huwag kayong papayag ah. Pag sinulisit kayo ng pera ng mga rally, hindi totoong rally yan. Ang tunay na rally, walang sulisit na nagaganap. Sana magkaroon talaga ng ganyan, yung totoong rally na hindi nanghihingi ng pera. Pag may ganyang rally, susuportahan natin. Ha? Hindi pinagperahan yung rally. Kasi minsan may mga organizer dyan, pinagpeperahan din ng rally, kaya nakakabuisit eh. Ako, kung ako tatanungin ninyo, meron akong kilalang mga matitinong nagrarally talaga. Pero in the future, sasabihin natin yun. Pero ngayon eh, anuhin muna natin yung, ano ba, tatahimik na lang ba tayo ng ganito? Tatanggapin na lang ba natin ito? Na magnanakaw itong mga nasa gobyerno natin, wala tayong gagawin. Hindi tayo magpapakita ng ating uh, nararamdaman. Again, ha, peaceful rally. Sana magkaroon talaga ng isang mapayapang rally na dadaluhan ng mga concerned citizen at ipapahayag nila yung saloobin nila at hindi na sila papayag na ganitong nangyayari sa bayan natin. Sana may ganyan. Or else, ulit-ulit na lang ito. Ganito na lang ito forever in our life. Ayun, nasa sa inyo yan. Kung okay sa inyo yung paulit-ulit na lang na ninanakawan tayo ng mga government official natin. Ayun na, talamak na talamak na. Ang tahimik pa natin. Ewan ko. Ano? Ganito na lang? Kayo, nasa sa inyo yan.